A lot of Christians that are saying na, Lord, bakit ganito ang nangyayari? May mga nangyayari sa buhay natin na hindi natin inaasahan. And halos lahat yun ay mga problema. Papatanong tayo, Lord, uh, bakit kaya nangyari sa buhay ko to? Bakit kaya pinahintulot niyo ang mga bagay na ito? Papatanong tayo doon at sa kaloob-looban natin na parang hindi na natin makakaya. Pero alam niyo ba mga kapatid, may isang talata sa Biblia na nagsasabi na sa Korinto, ito yun, babasahin ko. Wala pang pagsubok na dumating sa inyo na hindi nararanasan ng ibang tao. Tapat ang Diyos at hindi niya ipapahintulot na kayo'y subukin ng higit sa inyong makakaya. Sa halip, pagdating ng pagsubok, bibigyan niya kayo ng lakas upang makayanan ito at ng paraan upang malampasan ito. Ito ay matatagpuan sa unang Korinto, Kabanata sampu, talata ang uh, trese. Yun ay doon makikita. Alam niyo mga kapatid, halos lahat naman siguro may pagsubok. Halos naman lahat ay may mga pasaning dinadala. Sabi nga dito ay bibigyan niya kayo ng lakas para naman na kayo ay malampasan ng mga pagsubok na yun. Kung alalahanin natin doon sa mga taga-Pilipos, uh, four trese, sabi doon na yung lahat ng bagay ay makakaya ko na dahil kay Kristo na siyang nagpapalakas sa akin. At totoo po yun. Ang Diyos ang siyang nagbibigay ng kalakasan sa atin. Di naman talaga natin kaya kung sa sariling ta- atin lang. At sabi sa uh, Ikalawang Korinto, ang sabi doon ay, ang biyaya ko ay sapat sa inyong mga kahinaan. Totoo, sapat ang, kahin- ang kalakasan at biyaya ng Panginoon para sa ating mga kahinaan. For His grace is sufficient in our weaknesses. Totoo iyon. At ang kabutihan lang sa Panginoon ay kapag siya ang nagsabi, hindi pwedeng hindi yun na matupad. Kasi siya ang nangako. Palagi natin katandaan na kapag tayo dumaraan sa pagsubok, wala pang, wala pang pagsubok na hindi rin napapagdaanan ng iba. At wala pang pagsubok na hindi natin nakaya kasi nang dahil iyon kay Kristo. Hindi sa ating mismong lakas. Kaya ko pinapahintulot yan ng Panginoon na mangyari sa buhay mo. Hindi yan pinahintulot ng Diyos para, para hindi mo makayanan. Kundi pinahintulot yan.